Puspusan pa rin ang paghahanda ng ilang paaralan para sa balik-eskwela ng mga estudyante bukas. Sa tala ng DepEd, nasa mahigit 22 milyon ang naka-enroll ngayong school year. May ulat si Kenneth Paciente.
Isang araw na lang, balik eskwela na. Ang mga empleyado ng isang theme park humabol sa paglilinis ng mga silid-aralan ng Dila Elementary School sa Santa Rosa, Laguna. Walang sinayang na oras, tulong-tulong lahat sa paghahanda ng eskwelahan.
9 na taon nang tumutulong ang Enchanted Kingdom sa DepEd, particularly dito sa City of Santa Rosa. For the 9 years, lahat ng mga tinulungan namin tungkol sa Brigada Eskwela ay mga public schools.
Napinturahan ang isang classroom na gagamitin ng mga kindergarten student. Nakapaglagay ng wall fan upang may bentilasyon sa kwarto.
Yung Brigada Eskwela kasi is a very worthwhile program of the DepEd wherein there are partnerships with private companies like to give a conducive way for students to learn.
Tuwang-tuwa naman ang pamunuan ng eskwelahan. Magiging maalwan kasi ang pag-aaral ng mga bata.
Sobra pong napakalaki kasi sa hindi naman po namin mabibigyan lahat ng kasagutan yung mga problema ng paaralan. So yung bayanihan na tinatawag sa mga stakeholders ay napakalaking bagay.
Nasa mahigit 2,000 mag-aaral ang magbabalik eskwela sa Dila Elementary School, 50 naman sa kindergarten na makikinabang sa bagong ayos na classroom.
Whatever it is na ibibigay sa amin na sa iba maliit, pero sa amin napakalaking ano na yun. Napakalaking bagay.
Sa pinakahuling datos ng DepEd, umabot na sa mahigit 22.6 million ang mga estudyanteng nag-enroll para sa school year 2023 to 2024. Bagaman hanggang August 26 lang ang itinakdang enrollment period, tatanggap pa rin ng late enrollees kahit nagsimula na ang klase. Pero hindi ito iminumungkahi ng DepEd upang hindi maapektuhan ang class programming ng mga eskwelahan. Kenneth Paciente para sa Bayan.